Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Ay sobra namang nakakaloka ang reaksyon at mga akusasyon ng mga netizens sa pabukol ni Vin Abrenica. Pinagpepiestahan sa social media ngayon ang mga litrato at video ni Vin para sa kanyang underwear endorsement. Kasi nga talagang nagmumura naman sa laki ang bukol ng asawa ni Sophie Albert kaya nashock ang mga nakakita rito sa kanyang Instagram account. Ang feeling ng mga netizens, peke ang bukol ng aktor dahil hindi na raw makatotohanan ang size nito based sa suot nitong brief at boxer brief. Halatang may palaman daw ang kanyang underwear para sa magiging Felix Bacat pa ang peg. Pero sadly, hindi ito aprobado sa netizens dahil fake na fake daw ang arrive nito. Narito naman ang mga ilang reaction ng mga IG user na nabasa namin sa mga comment section ng revealing and sexy underwear photos at videos ni Vin Abrenica. May kilala akong dakilang lahi pero hindi ganyan yung pagkaumbok, besh. Sabi ng isang nag-comment. Dapat kasi yung makatotohanan, yan tuloy nagmukhang betlogins. Sabi naman ng isa, Diyos ko, may pampaumbok, bakit mas lalaki ba ang titi pag gumamit ng brief na yan? Sana maging transparent kayo. Next time, kumuha na lang kayo ng malaki ang T na model. Patingin nga kung talaga bang ganyan kalaki. Chos, bimpo yata nilagay. Ha ha ha. Kasama ba yung model pag bumili ako? Fake na fake, hindi maganda tingnan. Wala pang pahayag si Vin tungkol sa mga pag-question sa sukat ng kanyang pagkalalaki. Thanks guys for watching and God bless everyone.